Muli po, uh, isang magandang gabi po sa inyo lahat. Magandang gabi po sa ating pong mga mayors and vice mayor ng buong lalawigan ng Marinduque, kasama ang kanilang mga konsehales. Isang magandang gabi po sa inyo lahat. Sa atin naman pong gobernador ng lalawigan ng Marinduque, Governor Melicio Go, magandang gabi po. At sa ating pong O I C, Super, uh, Ma, Doctor Lynn Mendoza, and kay Doctor Mabel Musa, magandang gabi po. At sa higit kumulang na six thousand plus na delegates na nagmula sa iba't ibang bayan ng Marinduque, isang magandang gabi sa inyong lahat. Pasensya po kayo kung wala po dito ang inyong congressman. Lagi niyo po nakikita ang aking pagmumukha sa tuwi pong meron mga ganitong mga gawain, sapagkat po ang ating congressman ay, kung masasabi po natin nga, parang nawawala po ang ating congressman. Subalit, hindi po natin nalalaman na ang ating congressman po ngayon ay nasa sesyon na sa, sa Congress ngayon upang magtrabaho. At uh, kung meron man po tayo naririnig na hindi po natin nakikita ang ating congressman, isa lang po ang kanyang pinapasabi sa inyong lahat. Ang ating po congressman ay kumikilos po ng tahimik, tahimik, pero tama. Ganun naman po lagi, di ba? Pag may nais tayong gawin ay kakabuti natin, lagi pong tahimik muna. Wala po tayong makikitang gustong mag-abroad. Pero pinagsigawan na siya mag-abroad. Kung titingnan nga natin, yung mga taong minsan nangangarap na mataas, gusto sabihin niya, mag-a-abroad ako. Pero yung pala, mga balitaan natin sa Manila lang nagpunta. Kaya naman po, ang ating naman po congressman, kung wala mo siya ngayon dito, uh, todo po ang suporta niya sa inyong lahat, sa inyong mga ginagawang mga gawain. Sa loob po ng ilang linggo na nandito kayo ngayon sa Santa Cruz, ang ating congress, uh, congressman ay buong pusong sumusuporta sa inyong lahat. Kaya naman po mga estudyante, mga delegates, huwag po natin iisipin na tayo nag, nag, nagmula lang sa may, isang maliit na bayan. Alalahanin po natin ng ating congressman ay nagmula lang po sa maliit na bayan ng Buenavista. Bagamat maliit ang bayan ng aming Buenavista, nagawa pa rin niya maging, maging isang matagumpay noong nakaraang eleksyon. Pero tapos na po yung eleksyon na yun. Kaya naman po sana, Sa loob ng tatlong taon, total ang, ang tema po ng ating palarong panlalawigan ngayon ay pagkakaisa. Sana naman po ang buong lalawigan ng Marinduque, hindi lang mga estudyante, mga opisyal, mga leader, lahat po, maging ito man ay sa kabilang partido o sa partido ngayon, nawa, lahat po tayo ay magkaisa. Yun lang po ang hinihiling ng ating congressman. Magkaisa po tayo, gawin po natin yung tama, magserbisyo po tayo ng tapat, huwag po natin ito samahan ng politika, at nawa naman po, sa loob ng tatlong taon, kahit hindi po tayo, uh, may, may makikita tayo mga issue ngayon sa social media, para po sa ating congressman, hindi po siya nakapokus ngayon sa ating uh, social media. Dahil nga sabi po niya, huwag po tayo maging asa. Dahil minsan, sa sobrang asa natin, nakaasa na lang tayo sa gobyerno, hindi na lang natin tinitingnan yung ating sarili, yung ating pamumuhay, na dapat sana tayo bilang isang Marinduqueño, tayo mismo sa sarili natin yung nagsisikap. Hindi masamang umasa sa gobyerno, pero hindi rin masamang magsikap at mangarap para sa ating buhay. Kaya naman po, muli, isang magandang gabi sa inyo lahat, mga delegates. Enjoy nyo lang yung buong uh, linggo na pag-i-stay nyo dito sa Santa Cruz. At pangalagaan din natin yung ating lugar na ginagamit para naman po yung ating pinaganda ng ating Mayor Marisa Red ay mapanatiling maganda. Kaya po muli po, isang magandang gabi po. Maraming salamat sa inyo lahat.